Edward, Kisses, Marco, Maymay, at Yong. Okay, Kisses, tumayo ka, Kisses. Sa aking hudyat, may nakikita kang pulang mantel sa harap mo. Tanggalin mo yan in 1, 2, 3, go. Tanggalin mo. <gasps> Isang baul. Ano kaya ang laman ng baul na yan? Kisses, buksan mo na. Kita nyo na ba? Laman yan ang 7 jacket. 7 jacket na isusuot ng Lucky 7 Teens. At ang unang 5 teen housemates na magmamay-ari ng titulong yan ay kayo, Edward, Kisses, Marco, Maymay at Yong. Isuot nyo na ang jackets ninyo. Yes, go! Huwag mahiya. Tumayo kayo, isuot nyo ang jacket. Deserve nyo yan. Pero, syempre, sino naman kaya ang magmamay-ari ng huling 2 jacket? At sino ang tuluyan ng lalabas ng bahay? Christian? Christine? Vivory? Babalikan ko kayo.
Congrats, guys. Congrats, guys. Di ba ang galing ko?
Bago ang eviction ay alamin muna natin ang resulta ng Big Brother Hotel Weekly Task ng Teen Housemates. Narito.
Sa pagtatapos ng isang buong linggo ng pamamalakad ng Big Brother Hotel, isa-isang kinausap ni Kuya ang staff tungkol sa kanilang mga managers na sina Marco at Kisses. Si Marco, positibo ang karamihan sa mga komento.
He was very hardworking, showed great leadership.
Super hardworking po siya.
Nag-a-assign po siya ng mga task na gagawin.
Talagang 100% po, Kuya, na binigay niya po talaga yung best niya.
Meron lang akong napansin ba na minsan, hinuhugas kasi ako ng plato, sinabi niya, pagod na ako. Maliit na negative, huwag mo na ipasok doon kasi nakakasira yon.
Pero si Kisses, iba-iba ang naging reaksyon ng kanyang staff.
Si Kisses po, ginagaidan nila din po kami na lahat. Pagsabihan po ng ganito yung gawin.
She was also a good leader. She had a few moments in which she was In my opinion, not as focused as Marco.
Siguro, medyo kulang pa po siya ng hands-on sa gawain po sa hotel.
Mas maganda po if she steps up her game po as a leader.
Para manalo sa weekly task, tinanong isa-isa ang staff kung naging effective leaders nga ba sina Marco at Kisses. Kapag nakakuha ng 6 na yes ang parehong leader, 100% ng weekly budget ang kanilang makuha. Kung isa lang sa kanila ang makuha ng 6 na yes, 50% lang ng weekly budget ang makuha. At kung walang makuha ng 6 na yes ang bawat leader, wala din silang makuhang weekly budget. Pagsapit ng gabi, pinaalam na sa lahat ng teen housemates ang resulta ng weekly task.
Sa pagsisimula ng linggo, samot-saring serbisyo ang matyagang ginawa at sinunod ninyo para makapagbigay ginhawa at tuwa sa aking mga bisita. Pumasa nga ba kayong lahat para sa inyong weekly task? Marco, Kisses, kinausap ko ng isa-isa ang inyong mga hotel personnel upang alamin kung kayo nga ba ay naging epektibong leaders at ang resulta ng inyong weekly task ay nakasalalay dito. Meron ba sa mga kasamahan ninyo ang nakulangan sa trabaho ninyo? Nagawa niyo bang dalawa ng maayos ang tungkulin niyo? Kayo ay nagtagumpay para sa linggong ito. Congratulations! Magkakaroon kayo ng budget sa susunod na linggo.
Well, yes, Marco is an effective leader.
Nag-stand na talaga siya as a leader, kuya.
Si Kisses, naging epektibo bang leader?
Naging epektibo din po.
Caring po siya, ganun kung ano po yung mga kailangan namin, ginagawa niya po.
Grabe po talaga yung saya, kuya. Natutunan ko po, kuya, na extend po yung patience ko.
I didn't expect that they like it.